Clear. Gagawa na naman ng kanta yung gamit AI, feeling niya siya si Ryan Cayabyab. Si Ryan Cayabyab ba gumagamit ng AI noon? Ewan ko ngayon ha. My goodness. Oh.
Ay, wait lang.
Oh.
So, ang tanong natin, kasama ka ba dun?
Oh.
Kasama
Pinagbibintangan niya na ha, na siya yung magli-lead ng coup. Tapos ngayon ang tanong niya, kasama ka ba doon? Ngayon kung kasama siya doon sa sinasabi mo na meeting-meeting na yon, ba't ayaw niyo siyang paniwalaan na wala naman talagang pinaplanong coup? Sinungaling ka talaga. My goodness.
ka ba dun sa naging meeting na yun? Ay, ano, yung dulo lang, meron maiksi dito eh.
Sinungaling ka talaga. Kasama ka ba sa meeting na yun?